Iya gali kami makaraway, naga-ariya gali kami it kaeang, mga par, pabuoe kami it paeangan, mga par, pangpaon sa tapangan. So, malisod eang kara, mga par, hay ro amon ngara nga operator it kaeang, matsa indi ta kantigo. Palpak gid ang pamanaw ngara nga hindi maintindihan. Pero ay abangan nyo na lang mamaya, mga par. Nahuli yung isang kasama namin. Yung daan na 'to, mga par, ay papuntang falls 'to, mga par, Jawili Falls. Dito kasi kami dati nagsushortcut. Andito na kami sa spot na madaming ano, no? Paeangan, mga par, yan, mga par, oh. Paeangan. Medyo malabo, hindi halos maano. Hindi masyado makita, mga par. No? Ay, mga par, oh. Dami. Pagpasensyahan nyo na, mga par, kasi di makita, dito kami sa taas. Yan, antay namin dyan, rin. Ito yung operator ng kaeang, mga par.
Ikaw, do?
Testingan, mga par, testingan. Sinusubukan namin, mga par. Ay, patay talaga, mga par. Lang, lang, lang. Ayun, mga par, oh. <laughs> Palpak. <laughs> Ano, buka? Ay, may ungot, oh. Ungot. Mga par, oh. Bo, paeangan, mga par.
Bakit? Kita eh.
Oh. <laughs> Yung mga par, oh. Oh. Oh, oh, ay. Agko to ko di daw, ay, no? Ang liliit na mga ano, mga par. Unang pasada, palpak agad. <laughs> Mga par. Pero, intok.
Dito ko na yung mga, dito ya. Ito, ito, ito.
Mga par, paeangan, mga par. Pampain namin sa tapangan mamaya. Yung pangkuha ng crab.
Magbukad.
Magbukad. Tapos.
Nagkuha ko na lang. Abo na ako.
Mga sangka balde kita kara.
Abangan, abangan, nagdigdigon da yan.
Oo, abangan. Abangan man ton daw, pwede man da.
Abangan na ton, kato.
Digdigon dayon.
Digon. Slope, lipatan ko pa.
Yan, mga par.
Ito, iwan eh.
Ay, kami, yaman kami sa ano. Si halin ay.
Toho.
Paeangan. Pampain na kami mamaya.
Magbuka. Medyo inabangan niya nga.
<laughs> Thank you, mga par. Kung nagustuhan niyo mga video, mga par, please subscribe, follow, and share, and likes. Thank you very much, so much. Maraming salamat, mabuhay kayong lahat-lahat. Ay, pwede.